Hello po mga kabaro, tayo po akit ulit dito sa kubo, sa treehouse, at tayo po ay kukuha ng rambutan at uh, meron pong pagbibigay ito. Ayan. May uli ako magbibideo pag nasa bubong na po. Oh, narito na po tayo sa dulo ng rambutan yan. Oh, narito po tayo sa bubong ng treehouse. Paano po? Yan. Hmm. Yan o. Daming langgam. Daming guyam. Yan, nasa bubong tayo ng treehouse. Rambutan, oh, no. Yan o. Oh. Yan. Mm. Oh, yan, mga hinog. Mm. Yan o. Oh. Yan, narito tayo sa bubong. Yung treehouse natin. Mm. Ayan. Oh. Oh, tayo kukuha ng rambutan. Yan oh. Imitas tayo ng rambutan. Hmm. Ayan oh. Ah, ayan po. Mga kapag tayo bababa na. At tayo nakakuha na ng ilan. Ayan. At mm, may humingi pong pamangkin ay kinuha ko na ngayon daw makakatikim ng rambutan galing sa ibang bansa.
Ito kararating lang nung siguro mga dalawang buwan na nakarating, tatlo. Ay ngayon ang panahon ng rambutan, natin po niya narito siya. Ayan, ayan, pahingi ho. Hingi. Dati kinuha ko. Ito rambutan na nakuha natin, oh. Ayan. Sama ng passion fruit. Ayan, oh. Ayan, yun tayo ng passion fruit. Ayan, oh. Sayang ang kabaro. Oh, may nakakain to. Ayan, kinakain ng guyam. Yung unahan na tayo ng guyam. Ano? Hmm. Kasalo dito tayo, mga hayop sa gubat. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Bulok na. Oh, nabulok na. Sayang din. Ayan, oh. Hmm. Ayan, oh.